Ito na naman ako mag hihimay ng alokbate. Ito yung alokbate nila dito. Yan. Ito naman yung isa na kulay. Yan. Violet at saka green. Yan, hihimay-himayin natin at ilagay na naman ulit natin siya sa ref. Nililiitan ko lang yung paghimay kasi ang lalapad ng dahon. Yan, ito hahatiin kasi ang lapad niyan, laki. Yan. Pagsama-samahin na natin yung violet. Isa lang kasi yung violet. Yan. Ang taba ng alokbate nila dito.
Sabi sa chin aksa, sa chin.
Ah?
Ano na kinain mo to? Lazada. Ah, boleh cari kali bahasa mah. Ikan anak ya, Chan. Oh. Kayaknya akhir Bismillah, bismillah. Charun.
Ayan, tapos na akong maghimay-himay ng aking alokbate. Yan na siya. So, hugasan na natin para mailagay na natin sa freezer. Ganyan ako pag mag-preserve ng aking mga gulay para hindi siya masira. Abutin siya ng ilang linggo. Ayan na guys. Yan na siya. Oh, hugas na. So, ilalagay natin to sa cellophane para ilagay na natin sa freezer. Ayan yung freezer namin yan. Diyan ko siya ilagay. Yan.
Ayan guys, tapos na ako magbalot-balot ng aking mga gulay na alokbate. Ilagay ko na siya sa freezer. Ayan. Dito ko siya ilagay. Ayan. Ayan. Yan aking mga ulaman. Ayan. See you! Yan guys. Bye-bye! Pag gusto nyong mag um, ipon ng gulay na hindi siya mabubulok agad, i-freezer nyo lang. Bahala siya, di baling mag-ice, hindi naman siya nasisira. So, yun ang ginagawa ko. See you guys!